Ano ba ang mindset kasi dapat na ating, uh, ano, ating i-adapt bago makinig kay Zaldyco? Tandaan niyo mga kabatas natin, itong si Zaldyco ay tropa nila yan dati. Okay? Bago nagkaroon ng bistuhan sa flood control projects. Bago pinainit yung flood control projects. Eh, alam nyo naman na, mga kabatas natin, tropa nila yan. Ngayon, nilaglag, eh di nilaglag din sila. Hindi naman natin sinasabi, mga kabatas natin, na walang kasalanan si Zaldyco. Ang sinasabi natin dito, mga kabatas natin, miyembro kayo ng sindikato. Okay? O, D D S na si Zaldyco, sabi ni Japok Spirito. My prediction. My prediction. Prediction ko yan. Sinabi ko sa inyo, mga kabatas natin, basang-basa ko itong mga taong ito. Prediction ko yan eh, di ba? Unang-una, uwi ka dito sa Pilipinas. That's why uh, kakansela na yung passport niyan. Eh, syempre, inuna muna yung kay Harry Roque. Pero kakansela rin yung passport niya si Zaldyco. Tapos, sabi ko sa inyo, number one, di ba? Uuwi. Pauwi. Hindi pwedeng magsabi ng totoo yan kung hindi yan nakauwi, kung hindi under oath, kung hindi notaryado.